I'm intrigued. Bakit nga kaya si Annabelle Rama ang sinisisi ng netizen sa hiwalayan ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at si Sarah Lahbati? Ngayon, gusto ko ring malaman kung sino ba talaga ang talo sa gulo ng pamilya nila. Background muna tayo. Si Annabelle Rama nagbigay ng mga maiikling statement about si Richard staying with her for almost a month now. Second, may na-mention siya tungkol sa anak niya na natrabaho ng trabaho habang nagwawaldas daw yung isa. Lately, she also posted something on her social media account about a devil woman. Lastly, she mentioned about simula nang dumating yung mga magulang ni Sarah, nagsimula na lahat ang gulo sa pamilya nila. Now, pag-usapan natin si Annabelle Rama. Bakit nga ba siya lagi yung nasisisi? Gusto ko tuloy malaman kung ano ba talaga yung power ng voice nating mga tao. Kasi kilala natin si Annabelle Rama as authentic, no filter, real talk lagi. In fact, parang laging may kaaway, ano? No wonder, hindi tayo nasusurprise ngayon na yung mga netizen ay nag-react negatively about her. It's as if huwag tayong kukuha ng mga biyanan katulad ni Annabelle Rama. Pag namili ka ng magiging asawa, piliin mo din yung magiging biyanan mo. And marami kasi tayong nalalaman tungkol kay Annabelle. It's as if lagi nga siyang may kaaway or may kalaban. Yun din kaya ang dahilan kung bakit siya ang laging nasisisi. Now, kung sino ba yung maingay sa issue na to, siya kaya ang mananalo o yung mga taong tahimik lang tungkol sa sitwasyon ng pamilya nila? Kayo ang humusga. But later on, you have to wait dun sa important statement ko tungkol sa sitwasyon na to. Si Annabelle, knowing na she's very vocal, imagine ha, hindi niya makontain talaga yung sarili niya maski na aware siya na hindi siya dapat nagsasalita as advised by their lawyers. And yet, yung mga beans that she's spilling were taking a lot of cues from there. Ang daming subject for interpretation nating mga nanonood, nating mga publiko. Ngayon, every time na nagbibigay siya ng salita, parang intriga talaga, no? It's always against the other party. I just hope na for Annabelle, bago niya ipagpatuloy yung ginagawa niya, she considers a lot of things. Lalo na nga, una, may reputation siya. Pangalawa, tatransition tayo ngayon dun sa second point nung ating topic. Sino ba talaga ang lugi sa gulo ng pamilya nila? Si Annabelle, if she keeps on talking negatively about kay Sarah, definitely, o dun sa family ni Sarah, including the mom and the dad, Then, she should also consider kung ano yung magiging impact nito dun sa mga mahal niyang apo. Dahil, admittedly, sinabi niyang minamahal niya yung mga apo, including si Sarah. We really don't know kung ang problema ba ng pamilyang ito ay nag-ugat dun sa in-laws ni Richard Gutierrez, na pamilya ni Sarah, yung mom and dad. Kasi nami-mention yun, no? And at the same time, hindi din natin alam yung side naman ni Sarah kung ano yung mga struggles. Definitely, that's something that we all have to wait. But the thing is, dun sa concept ng sino ba talaga ang talo sa gulo ng pamilya nila, without a doubt, magkakaroon niya ng impact dun kay Richard as a father, yung sa mom na si Sarah. Siyempre, even if they're grown up, magkakaroon pa rin naman ng lamat at saka ng peklat yung mga sitwasyon, yung mga pangyayaring ito sa buhay nila. Pero ang pinaka most affected, ang pinaka na ha, most affected pa, ay yung mga bata. Ang pangalan nila ay si Zion at si Kai. Si Zion is 10 years old, si Kai is 5 years old. Alam nyo ba na yung sa development stage ng utak ng mga tao, yung first 5 years ay very crucial. Imagine si Kai being 5 years old as of this time, ano kaya yung pinagdaanan niya? Ano kaya yung nakita niya? Kasi hindi lang naman nagsalita si Annabelle Rama ngayon lang nag-start ang issues ng family nila. Hindi. But the thing is, privately, they're trying to deal with it. Now, slowly, nagsasalita, nagbibigay na ng hint si Annabelle Rama, ang impact nito talaga mapupunta doon sa mga bata. And I hope Annabelle can listen to this content because I'm really concerned about her grandchildren. I should know that. Personally, I've had traumas in the past. Kaya nga, nagpa-healing ako. Imagine at 40, doon ko palang na-feel na lahat pala ng mga paghihirap ko sa buhay ay nanggaling doon sa mga issues that I had. And they started at the early age of my life. And for Zion and for Kai, I don't know when they have to face their fears, they have to face their ghosts. But the thing is, there's really an impact to them based on what's really happening. Mababaw pa lang ang usapan tungkol sa pamilyang ito. Lahat tayo bilang nakikinig, nag-u-observe sa laban ng pamilya nila, nanonood lang tayo. Ang totoo niyan, nagdurusa ang bawat members ng family. I'm sure nasasaktan si Annabelle sa proseso na to, pati yung mga in-laws ni Richard Gutierrez, who is not hurting and in pain as of this moment. Everybody is in that situation. But the point is, if only Annabelle could contain herself some more, and tayong mga netizen naman ay maghintay na lamang dun sa magiging statement ng mag-asawa. And please, Let us all pray for healing independently. And my last point is, knowing that this is a pattern of life. Lahat naman ng mag-asawa posibleng magdaan sa ganitong problema, regardless kung involved ang mga in-laws or not. The point really is, talaga bang sisirain natin, magsasalita tayo against each other as of this moment, and eventually, there really is that probability na si Sarah at si Richard pa rin naman ang magkakatuluyan in the end. Bakit sisirain natin tong moment na to just because of madness, because of anger? If we let these things pass and discuss this amongst ourselves, hopefully privately, do it privately, then there's a big chance of you saving this relationship. Huwag na nating gawing normal yung broken family because as of the moment, it is normal. If we really can't avoid that, then please consider naman yung sitwasyon ng mga bata. Dahil sila mismo ang magdadala ng traumang pinagdaraanan at ginagawa ninyong mga matatanda. With that, a simple reminder, always be real, make sure to be responsible, sensitive, and at the same time, transform.